Nagpapastol ng aming mga kambing at wala po ang kanyang papauda.
Come back to my channel!
Ito po ang aming pang isang kasama. Tan, uwi ka na daw, sabi ni Mama. Ethan. Ethan. Ethan.
Ha? Bawala na. Bula na nga. Bawal.
Ah, pakilala mo ang ating kambing. Yan po ang inahin I C.
Pesta! Eh? Puta si Emma. Tsaka si Georgia.
Nasaan pa ang mag-ina ni Flor?
Yeah. Wala, nagtakas ka na.
Ayun. Malayo.
Ay, Ethan.
<laughs> Ayan si Flor.
Ah. Yeah, mama, matatagtag na.
Ayun.
No.
Ayun si Kana sa malayo.
Come back to my channel. Yay. Ba, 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 ba. Ay, mama, kayo ka ba? Yeah. Eh? Yeah. Yeah.
<laughs> Ethan!
Heart for you, heart for you, heart, heart, heart for you, heart, heart, heart for you, heart, heart, heart. Me?
Mm, yun ang kambing.
Hmm?
May sige.
D.
Kain laang kayo.
O.
At
H.
si Papa Uda ay wala.
Da. Ya.
Nagtatrabaho.
Ko.
Kaya walang mangungumpay.
Ya. B.
Kain kayo, kain. Kain kayo, kain.
Ah. Ako po yun. Nandito pa din po ako. Ako po ang tinatawag ni Mama na, na ako daw po ay si Guwapo. Talaga na.
Ay! Ay!
Wala, pumain pa sa kalbo. Ang bobet ako.
Naku po, nagbintangan na ang baho daw, may umutot.
Ikaw ang umutot eh.
Sino kang umutot? Kuya?
Bobet ako.
Mabaha? Hindi naman si Kuya nautot.
Ikaw ha?
<laughs>
Kinig na kinig ko pa. Lagapak eh.
Ikaw nga!
Yun o, si Kuya, oh. May Kuya. Um, sabi mo kami ho ay.
Ganito po ang magawa ng... Ganito po ang magawa ng mga sombrero. Siya po yung atin lang ididikit dito. Di, tatagtagin ng isa dahil pingkot. So, ito po, ito po, ito po. Pag hinot, tiran! <laughs>
<laughs> Wala naman si Ethan.
Galit ang galit.
<laughs> Ethan, ayusin mo ang iyong damit.
Ay, bading!
Ethan. Ah, nag-magic. Oh, magic. Oh, oh, nag-magic.
Wala ang kanyang kamay.
Hop! <laughs> Yan po, nagmamagic. Nagmamagic. Oh, hop! <laughs> Oh, oh, nagmamagic. Nagmamagic po si Kalbo. Oh, magic na si Ethan, oh. Ethan, magicin mo ang iyong kamay. Oh, hops. Ethan.
Ay!
Magic, magic. <laughs> Ethan, mag-magic. Ops. Oh, ang galing, magic. Ang galing.
Ano?
Ethan, ayusin mo yung damit.
Mama, ilan galang po ang ating naging kambing na lalaki? Bisi.
Isa, ba? Isa lang.
Ba't po? Yan, si Pekto?
Iisa. Mm.
Dito lang ako nagkukulang.
Mm-hmm. <laughs>